I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Oh, yan guys, oh. Pinutol natin ang okra. Yan. Pinutol natin. Yan siya, oh. Kasi masyado na mataas. Ito, may bunga na siya. Yan, namumulaklak siya, oh. Tapos yan ang bunga niya. Yan. Masyado na kasing mataas eh. Yan. May mga sanga-sanga siya eh. Ano. Yan siya. Tulad nito. Ayan, oh. Putol na siya. Tapos, ito yung sanga niya. Yan. Ito ang sanga niya. Hmm. Yan. May bunga na siya, oh. Nakuhaan na pati natin ang bunga yan. Yan, oh. May bunga na siya. Hmm. Kaya yan ang ginawa ko. Pinutol ko siya. Yan siya, oh. Hmm. Yan. Ito pa. Yan siya. Mga nagsasanga. Yan siya, oh. Ay! Naku, ang miming ko. Pasaway. Hmm, diba? Ang ganda, oh. Ang ganda. Ang sunod na sunod sa akin, oh. Pasaway. Yan, oh. Kaya pwede na tayong hindi magtanim ng ano, ng okra. Kasi nagsanga na siya. May mga sanga-sanga na siya, oh. Hmm. Yan ang kinandahan. Hmm. Sanga-sanga na siya. Hmm.
Ayan siya. Tapos ito yung ating talong. Bilog ang bunga niyan. Ayan o. Oh. Yan ang bunga niyan. Kulay puti na bilog. Yan ang bunga ng talong. Ayan siya. Hmm. Yan pati. Ito pa oh. Tapos ito yung ating yung talong na mahaba. Pinutulan ko din to eh. Pinutulan ko din yan dati. Yan, nagsanga-sanga na uli siya. Hmm. Tapos may bunga na uli. Yan yung mahabang talong. Hmm. Pinutol ko lang yan. Nagsanga. Yan ang lumabas. Diba? Tapos yung ating patola, nilinis ko yan kanina. Binawasan ko din. Yan siya oh. Ito sayang oh. Sayang naputol ko. Dami pa niyang bunga eh. Hmm. Dami pa niyang bunga. Tapos, yung pinagputulan ko, pinagputulan ko ng puno ng okra, yan, pinutol-putol ko. Saka ko nilagay dito sa sako. Ayan siya. Ayan. Putol-putol na ano yan, puno ng okra. Sinako ko. Para pagdating ng basura, itatapon na lang. Ayan ang mga nakuha ko. <clears throat> Tapos, ito yung mga binhi niya. Mga binhi ng okra. Yan siya. Binhi ng okra, tsaka binhi ng malunggay. Ayan siya.